Pamilyar ka rin ba sa puno o halamang tinatawag na lipang kalabaw sa Tagalog o alingatong naman sa Bisaya? Dahil iyan ang nakakamanghang herbal tree na ating pag-uusapan, mga kaibigan. Prostate problem sa mga nagdadialysis o mga problema sa kidney, mga karamdamang madalas na iniinda ng karamihan, mga kaibigan, mga kondisyon sa kalusugan na nararanasan po natin na hindi inaasahan. At kung meron kang mga karamdamang tulad nito, ang una mong tatakbuhan ay ang mga botika upang bumili ng gamot at upang ito ay agad na malunasan. Subalit, alam mo ba na mayroon palang isang klase ng puno o halaman na madalas na ay iniiwasan ng marami ay maaari palang sagot at lunas sa iyong kalagayan, mga kaibigan? Kung ikaw ay tubong probinsya o lumaki sa mga liblib na lugar, sigurado ako, mga kaibigan, na pamilyar ka sa mga punong ito at lipang kalabaw o tinatawag na alingatong tree sa Bisaya. Dahil isa ang punong ito sa pinakadelikadong puno na dapat mong iwasan sa kagubatan. Ang pagdampi lamang ng dahon na ito sa iyong balat ay magdudulot ng kate sa iyong balat na maaring tumagal ng hanggang 2 araw, mga kaibigan. Kaya nga kadalasan ay agad nila itong pinuputol upang hindi na makaperwisyo at makapagbiktima ng kung sino man. Subalit, paano kung sabihin ko sa inyo, mga kaibigan, na ang punong ito na ay dapat nating iwasan dahil sa labis na makati ay ang halaman din palang sagot at lunas sa ating karamdaman? Mga kaibigan, ang puno ng alingatong, ang herbal na puno na ito ay madali lamang gamitin. Kumuha ka lamang ng 1/4 na kilo ng ugat ng alingatong, hugasan ito ng mabuti at saka hiwain ng pino. Pagkatapos nito, pakuluan ito gamit ang 1 litrong tubig sa loob ng 20 to 25 minutes. Pagkatapos palamigin, pwede mo na ito inumin three times a day o habang wala pang laman ang iyong tiyan o bago kumain. Subalit, saan-saan nga ba mabisa ang ugat na ito? Sa kabila ng reputasyon nito para sa sakit, ang labis na makati ay ginagamit pala itong ugat ng alingatong upang makatulong sa ilang mga karamdaman. Ipinapakita ng pag-aaral na mayroon itong antioxidant, antimicrobial, anti-ulcer, astringent at analgesic na kakayahan, mga kaibigan. Ayon sa University of Maryland Medical Center, ang ugat ng alingatong ay karaniwang ginagamit sa buong kasaysayan bilang isang diuretiko at para sa panggagamot ng masakit na mga kalamnan at kasukasuhan, eczema, arthritis, gout, at anemia.
Ngayon, pangunahing ginagamit ito upang gamutin ang mga isyu sa ihi, gayon din ang mga allergy at pananakit ng kasukasuhan. Ang pinaka napatunayang benepisyo sa kalusugan ng alingatong ay ang nakakatulong sa benign prostatic hyperplasia o tinatawag na BPH at sa mga isyu sa pag-ihi, mga kaibigan. Ang mga sintomas ng BPH ay ang sanhi ng isang pinalaki na prostate gland na pumipindot sa urethra. Ang mga nagdurusa sa BPH ay nakakaranas ng iba't ibang antas ng tumataas na paghihimo na umiihi, hindi kumpletong pag-alis ng laman ng pantog, masakit na pag-ihi at pagtutulo pagkatapos ng pag-ihi, at pagbababa ng daloy ng ihi, mga kaibigan. Sa isang pag-aaral ng BPH na dulot ng testosterone sa mga tao ay nagpakita ang ugat ng alingatong ay maaring kasing epektibo sa panggagamot sa kondisyong ito bilang finasteride, ang gamot na karaniwang ginagamit upang gamutin ang BPH o problema sa prostate at maging kidney problem natin, mga kaibigan. Lubos na sigurado ang mga medical doctor at alternative doctor kung bakit pinapagaan ng ugat ng alingatong ang ilan sa mga sintomas na ito. Ngunit ipinahihiwatig ng maraming klinikal na pag-aaral na naglalaman ng mga chemical na nakakaapekto sa mga hormone na nagdudulot ng BPH, mga kaibigan. Kapag kinuha ito, ito rin ay direktang nakakaapekto sa mga selula ng prostate. Ang ugat ng alingatong ay ipinapakita rin na nagpapabagal o humihinto sa pagkalat ng mga selula sa kanser sa prostate, mga kaibigan. Karaniwan itong ginagamit kasama pa iba pang mga halamang gamot. Ang ugat ng halaman ay pangunahing ginagamit na may kaugnayan sa mga isyu sa ihi. Kabilang na din po dito ang infeksyon na mas mababang urinary tract infection, mga kaibigan. Ayon sa pag-aaral, napakahusay ng ugat ng alingatong para sa mga nagdadialysis at para sa bato sa bato, UTI, high blood pressure, diabetes at sa lumalaking prostate gland na mga kalalakihan, para sa uric acid, insomnia at para din sa mga may rayuma at arthritis. Mabisa rin ito para sa may gout, pananakit ng balakang, gallstone, umiihi na mayroong kasamang nana o dysmenorrhea, mayuma at almoranas, mga kaibigan. Hindi ba't napakahusay ng halamang ito o ang punong itong alingatong, isang puno ngunit marami palang pakinabang.